At ano ang dapat gawin sa kanila? Ipaalam sa kanila kung ano yung nilalaman ng kontrata. Sa kontrata, ang pinaka-importante sa akin na dapat nilang malaman, the worker has the right to receive the salary at the end of every month. Ang isang manggagawa ay dapat makatanggap ng kanyang sahod sa katapusan ng bawat buwan para maipadala sa Pilipinas. Pangalawa, dapat ang worker ay may sariling tulugan, may sariling kwarto. Kung may kwarto, dapat may lock ang pintuan para si Baba hindi makapasok sa kwarto pag inutugan. Yun ha. Pangatlo, na dapat malaman ninyo na ang worker ay may karapatang magpahinga 8 oras isang araw, kada isang araw. Sa gabi matutulog 8 oras dapat. At isang araw na pahinga kada isang linggo. Dapat nilang malaman yun. O doon, ano pang dapat nilang malaman mga importante nila naman ng kontratang pinpirma nila? Na dapat ang employer ang gumagastos ng pagkain ng mga kasambahay. Hindi ang kukunin ang pera sa kanila. 1,500 riyals na lang nga. Babawasan pa nila ng law, internet, pagkain. Aba, hindi naman po pwedeng ganun. Dapat malaman ng employer na, oy, yung kinuha mong kasambahay, dapat may insurance yan. Hindi yung pag nagkasakit, siya ang pagagastusin ninyo. At pag nagkasakit, hindi niyo dadalhin sa ospital, painumin niyo lang ng tableta, mapi muskila, mapi muskila, hada, wa, tablet. Hindi pwedeng ganoon. Pag ang isang worker may sakit, dapat dalhin sa ospital. At dapat meron silang insurance. Dapat malaman ng mga employers yan. Kaya kailangan ng seminar. Sabihin sa kanila yan. Ito pa, dapat ipaalam sa employer na pagkatapos ng kontrata, bigyan ng karapatan, dapat umuwi ang isang manggagawa pag natapos ang kanyang kontrata. Kung gusto ng kasambahay na umuwi pagkatapos ng kanyang kontrata, dapat siyang pauwiin ng Pilipinas. At kung babalik, ito pa rin na dapat mayroong 1 month vacation pay si kabayan. At kung hindi uuwi, dapat bayaran yung ticket. At ang pinaka-importante na pag ang inyong kasambahay ay umabot ng 4 na taon, ay meron siyang dapat isang buwan end of service benefits. Yan po ang gusto kong mangyari. Yan po yung pinaglaban ko nung umuwi ako. Yan dapat magkaroon ng seminar.